Ang Malacañang Palace, simbolo ng kapangyarihan at sentro ng pamahalaan ng Pilipinas. Dito nakatira ang mga pangulo, dito tinatalakay ang pinakamahahalagang desisyon para sa bansa. Ngunit, sa likod ng marangyang gusali at magarang hardin, may mga kwento ng kababalaghan na gumugulo sa mga nakatira at nagtratrabaho rito. Mga kwento ng multo, mga espiritung ligaw, at mga aninong bumabalik mula sa nakaraan. Kaya ang tanong, handa ka na bang tuklasin ang madilim na sikreto ng Malacañang Palace? Ang Malacañang ay itinayo noong isang libo pitong daan at limampu bilang isang summer house ng mayamang Kastilang negosyante na si Don Luis Rocha. Di kalaunan, binili ito ng pamahalaang Kastila at ginawa bilang opisyal na tirahan ng mga gobernador-heneral. Sa paglipas ng panahon, nasaksihan nito ang maraming digmaan, rebelyon, at kasunduan. Mula sa panahon ng mga Kastila, Amerikano, Hapon, hanggang sa mga Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kung iisipin, bawat dingding ng palasyo ay saksi sa saya, lungkot, at maging dugo ng kasaysayan. At sa haba ng panahong ito, natural lang daw na may mga espiritong naiwan, mga kaluluwang tila ayaw lisanin ang lugar. Isang madalas ikwento ng mga gwardya at empleyado ay ang mga multo ng mga prayle. Nakikita raw silang naglalakad sa mga pasilyo tuwing gabi, nakasuot ng mahabang sutana, tahimik na nagdarasal. May ilan pang nagsasabing naririnig nila ang tunog ng kampana o mga yabag na tila mula pa sa panahon ng Kastila. Ngunit kapag nilapitan o sinundan, bigla na lang silang naglalaho na parang usok. Walang nakakaalam kung sino-sino sila. Posible bang sila ang mga paring minsang nagserbisyo malapit sa palasyo o mga kaluluwang hindi matahimik dahil sa kasaysayan ng kolonyalismo? Isang nakakatakot na kwento rin ay ang tungkol sa isang batang multo. Madalas raw siyang makita sa hagdan ng Malacañang, naglalaro, tumatakbo, o minsan ay nakaupo lamang. Ngunit kapag nilapitan, bigla siyang naglalaho. Ayon sa ilang kwento, maaaring anak daw siya ng isang mataas na opisyal na maagang namatay. Ang iba naman, iniisip na baka siya ay isa lamang sa mga batang biktima ng mga trahedya sa kasaysayan ng Maynila. Sino man siya, ang kanyang presensya ay nag-iiwan ng kakaibang kilabot sa mga nakakasaksi.
Katulad ng iba pang haunted places sa bansa, hindi nawawala ang presensya ng isang babaeng nakaputing bestida. Sa Malacañang, sinasabing nakikita siyang nakatayo sa tabi ng bintana, nakatingin sa hardin na para bang may hinihintay. May mga kwento na siya raw ay isang dating asawa ng isang opisyal na maagang pumanaw. Ang iba naman, naniniwalang isa siyang dating kasambahay na nakaranas ng trahedya sa palasyo. Ngunit anuman ang katotohanan, ang biglaan niyang pagkawala ay nagiiwan ng matinding takot sa sino mang makakita. Maraming gwardiya rin ang nagsasabing may mga nakikita silang sundalo at general na nakatayo o nagmamartsa sa paligid ng Malacañang. May ilan na nakauniporme ng Kastila, ang iba na may tila sundalo mula sa panahon ng Hapon. Ang ilan sa kanila, nagbabantay pa rin daw hanggang ngayon, parang hindi natatapos ang kanilang tungkulin. Ang iba na may nakikita sa hardin, nakamasid lamang, ngunit agad naglalaho kapag susulyapan ng mas malapitan. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang mga kwento ng multo sa Malacañang. Maaaring katang-isip lamang ito, dala ng takot at imahinasyon. O maaaring totoo, mga kaluluwang hindi pa rin matahimik sa piling ng palasyo. Anuman ang paniniwala mo, isang bagay ang malinaw. Ang MalacañangPalace ay hindi lamang tahanan ng kapangyarihan at kasaysayan. Isa rin itong palasyo ng mga alamat, misteryo, at kwentong kababalaghan. Ito ang mga nakakatindig balahibong kwento mula sa loob ng MalacañangPalace. Pero ikaw, naniniwala ka ba na may multo rito? O isa lang itong alamat na pinalakas ng imahinasyon ng tao? I-comment mo ang iyong sagot sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ang P H Fact Vaults para sa iba pang misteryo at kasaysayan ng Pilipinas.